Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na hinding hindi ka kayang mahalin ng isang lalaki. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Hinding-hindi siya nagsasabi ng I love you sa'yo. Kung palagi siyang may dahilan na hindi niya masabi ang tatlong salita na gustong marinig ng bawat babae, baka oras na para mag-move on ka na. Kung hindi niya masabi ang mahal kita o I love you, hinding-hindi ka niya kayang mahalin. Sign number 2. Hindi ka niya tinitingnan ng may pagmamahal. Sinasabi nila na ang mga mata ay ang windows to the soul. Minsan, masasabi mo kung ano ang nararamdaman ng isang lalaki sa iyo sa pamamagitan ng kanyang ekspresyon sa mukha. Kung nahuhuli mo siya nakatingin sa iyo na may kasamang disgust, malamang hindi siya in love sa'yo. Sign number 3. Kasama mo lamang siya sa lahat dahil lamang sa maling dahilan. Ang iba pang senyales na hindi ka niya kayang mahalin ay kasama mo siya lamang sa ginhawa, suporta o pinansyal na pakinabang lamang. Sign number 4. Wala kang emotional connection sa kanya. Kung ang iyong partner ay hindi makabuo ng isang emosyonal na connection, ito ay maaari magpahiwatig ng kanyang hindi pagpayag o kawalan ng kakayahan na lumikha ng isang malalim at mapagmahal na relasyon. Ang isang emotionally distant na individual ay malamang na hindi isang taong may kakayahang gumawa o manatili sa isang pangmatagalang relasyon. Hinding-hindi siya nag-open up ng kanyang iniisip at damdamin. Sign number 5. Hindi niya kayang tigilan ang kanyang mga unhealthy habits. Kung ayaw niyang pagbutihin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng therapy, mga self-help courses, at iba pa na maaaring makatulong sa kanya na bumuo ng isang mas mahusay na buhay kasama ka, kung gayon, ito ay maaaring tunay na palatandaan ng kanyang kawalan ng kakayahan na mahalin ka ng lubos. Sign number 6. Tumitingin siya sa ibang babae. Hinding-hindi ka niya mamahalin kung maya't maya siyang tumitingin sa ibang babae. Kung ang kanyang mga mata ay patuloy na naghahanap o tumitingin sa ibang babae, oras na para mag-move on. Kabilang sa mga palatandaan na hindi interesado ang isang lalaki ay ang pagpansin sa bawat babaeng dumadaan o pagpansin sa anumang atensyon ng babae na natatanggap niya. Maaari itong maging sanhi para sa isang babae na makaramdam ng kawalan ng self-confidence at hindi karapat-dapat na mahalin at walang sino man ang may gusto nito. Sign number 7. Sinasabi niyang single pa rin siya and still searching. Ang mga senyales ng hinding-hindi ka niya mamahalin ay kinabibilangan niya ng banayad o direktang pagpapaliwanag na siya ay single at naghahanap pa din. Ang isang lalaki na tunay na nagmamahal sa isang babae ay dapat na proud sa kanya at hindi siya itinatago bilang isang nakakahiyang sekreto. Kung ang lalaki ay ayaw ipaalam ang tungkol sa inyong dalawa, ito ay malamang na dahil wala siyang romantikong damdamin na nararamdaman para sa'yo. Sign number 8. Palagi siyang may dahilan kung bakit hindi siya makapag-commit sa future kasama ka.
Kung hindi siya handa gumawa ng mga plano para sa kanyang sariling buhay, malamang na hindi rin siya makakapaglaan ng oras para sa'yo. Marahil ang lahat ng mga palusot na iyon ay mga paraan lamang ng pag-iwas sa katotohanan. Hindi ka niya magagawang mahalin at maglaan ng oras para sa inyong relasyon. Sign number 9. Ikinukwento niya sa iyo ang tungkol sa mga nakaraang heartbreaks niya kung bakit hindi siya makapag-commit. Ang kanyang nakaraan ay hindi isang reflection ng kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ngunit ang takot na ito ay maaaring humadlang sa kanya para mag-commit sa kahit sino paman. Ang mga senyales na tulad nito ay maaaring magpahiwatig na may mga hindi nalutas na issue sa mga dating relasyon na maaaring maging hadlang kung ang mga bagay ay magiging seryoso sa pagitan ninyong dalawa. Sign number 10. Nagsisinungaling siya kung saan sila pupunta o kung sino ang kasama niya. Kung patuloy na nagsisinungaling ang isang lalaki tungkol sa kung saan sila pupunta, kapag nagbago ang mga plano sa huling segundo, o kung patuloy na nagbabago ang kanyang kwento sa tuwing may nagtatanong sa kanya ng mga detalye, maaari ka mabahala tungkol dito. Ang mga lalaking labis na nagmamalasakit sa isang babae ay hindi gustong gumawa ng anumang bagay na makakasakit sa kanilang damdamin. Kaya kung patuloy silang gumagawa ng mga dahilan o pagsisinungaling tungkol sa mga bagay-bagay, malamang hindi ito tulad ng nararamdaman mo. Hindi ka niya mahal. Hindi ka talaga niya kayang mahalin. Sign number 11. He never tries to win your heart over. Kung hindi talaga siya handang mag-effort sa inyong relasyon, hindi na mahalaga kung perpekto ka para sa kanya dahil hindi niya iyon makikita. Ang mga palatandaan na ang isang lalaki ay interesado ay ang pagkakaroon ng pagsisikap na mapalapit sa iyong buhay. Maaaring sabihin niyang gusto niya ang pakikipag-hangout sa iyo, ngunit hindi mo ito makikita sa kanyang mga actions. Mangyaring huwag mag-aksaya ng oras sa isang taong katulad nito. Sign number 12. Ang komunikasyon sa iyo ay hindi isang prioridad. Ang komunikasyon ay ang soul ng isang relasyon. Kapag umiibig ka sa isang tao, gusto mo makipag-ugnayan sa kanila, makipag-bonding sa kanila, at maging malapit sa kanila. Ngunit ang isang lalaking hinding-hindi magmamahal sa iyo ay hindi masigasig na makipag-usap sa iyo. At yan ang mga signs na hinding-hindi ka kayang mahalin ng isang lalaki. Hit like, subscribe, share at follow button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.